Mga kapanalig, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito, mapagpalang araw ng Lunes sa inyong lahat. Malapit nang matapos ang buwan ng Nobyembre at nasa Nobyembre twenty-seven na tayo, dos mil twenty-three. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig. Maraming salamat sa inyong patuloy na pag-share ng vlog na ito sa inyong mga kaibigan. Kayo rin ay naging instrumento upang sila mismo ay makarinig, makapagnilay sa mga napakasimpleng uh, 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 pagninilay na ibinabahagi natin sa inyo. So maraming salamat. Kinikilala ko ang inyong pakikiisa sa misyong ito sa layunin na maipaabot ang pang-araw-araw na pagbasa at pagninilay sa bawat isa. Ang aking dalangin, gaya ng sinasabi ko, na maging mabunga ang ating pagninilay araw-araw sa pamamagitan ng ating mga pagsisikap at pagsasabuhay ng ating mga naririnig. Gaya ng sinabi ko ngayon, araw ng Lunes, Nobyembre twenty-seven, dos mil twenty-three. Ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo twenty-one, versikulo uno hanggang four. When Jesus looked up, He saw some wealthy people putting their offerings into the treasury and noticed poor widow putting into small two coins. He said, I tell you truly, this poor widow put in more than all the rest. For those others have all made offering from their surplus, but she, from her poverty, has offered her whole livelihood. Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Nakakatuwa naman ang ating pagbasa sa araw na ito na si Jesus sa kanyang patuloy na pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon sa mga tao, sa kanyang pagpasok sa templo, nakita niya ang dalawang klaseng tao, ang kanilang estado. Ang isa ay mayaman at ang isa ay balo at mahirap. Nakita niya, sabi niya sa kanyang mga alagad, mas nagbigay ng sobra ang balong ito, ang mahirap na ito kaysa mga mayaman. Bakit? Dahil ang ibinahagi ng mga mayaman ay sobra lang sa kanilang pangangailangan. Ngunit ang mahirap na ito ay kahit yung pambili niya pa ng tinapay, ng pagkain sa araw na iyon, ay ibinigay niya. Nakakatuwa. Para sa akin, maikli lang ating pagninilay, ngunit napakalalim ng gusto niyang ipaabot sa atin.
Kaya nga ang sinasabi, mayroong iba't ibang klase ng tao na nagbibigay. Una, ito yung tao na nagbibigay na wala lang sa kanya, parang trip lang, no? Kung gusto niya magbigay, magbigay siya, no? Ito yung mga taong hindi masyadong naging mindful sa pangangailangan ng iba. Ito yung mga taong parang wala lang, no? Parang wala lang sa kanila, parang napakababaw lang, no? Kaya nagbibigay siya. Pangalawa, bato-bato sa langit, may mga tao ring nagbibigay, pero ang dahilan ay para makilala siya na mapagbigay siya, no? Kaya minsan na uh, nakakalungkot, na nakakatuwa rin isipin na in return of their generosity, kailangan bigyan sila ng pagkakilanlan. No? Mayroon naman ng mga tao na ganun. Pangatlo, may mga tao na nagbibigay at ang binibigay nila ay sobra, no? Gaya sa nangyayari sa ating ebanghelyo sa araw na ito, no? Kaya minsan pag may mga kalamidad, may mga sunog kung ano man, maraming nagbibigay, no? Pinipili yung mga lumang-luma na nadamit na minsan di na ginagamit, ibigay pa, no? Yung mga pagkain, bato-bato sa langit, minsan sira-sira na, ibigay na lang, no? Parang naging basura na lang sa bahay, kaya ibinigay, no? Hindi na nagamit, no? Nakakalungkot naman. At of course, may mga tao naman talaga na nagbibigay na, na galing sa puso, no? Marami akong mga taong nakilala na pag magbigay sila, hindi, hindi na nila iniisip kung, kung magkano ang ibinigay at hindi na nila iniisip yung, yung kanilang sarili, kundi yung iniisip nila yung, yung posibleng magamit doon sa ibinigay niya. No? Kaya minsan sabihin na wag niyo lang sabihin, no, hayaan niyo na lang. No? Minsan mangungutang pa sila para ibigay lang. Minsan bibili pa talaga ng mga bagong damit, bagong gamit, ibigay lang. No? At ito yung mga taong tumutulong, nagbibigay na hindi nag-iisip ng kung ano mang kapalit. So, siguro para sa akin, ang ebanghelyong ito ay isang magandang pagkakataon na magnilay tayo, no? Para sa akin, gaya ng sinasabi ng ating katuruan ng simbahan, lalo-lalo na yung tinuturo sa ikalawang plenaryo konsilyo ng Pilipinas, yung sinasabi na walang mayaman na hindi pwedeng tumanggap at wala namang mahirap na hindi pwedeng magbigay, no? Kasi yung pagtulong, yung pagbigay, hindi naman yan usapin ng, ng halaga, no, no, nung, nung, nung malaking halaga, no? Pwede tayong magbigay sa ating kakayahan. Ang importante doon yung, yung, yung bigat ng intensyon ng pagtulong, no? Kaya sana mga kapatid, Isabuhay natin at uh, ugaliin natin palagi yung magtulong sa ating kapwa. Ugaliin natin palagi yung magbigay, no? Sa maliit na halaga, sa maliit na paraan, no? Sa ganun ay, ay maibahagi din natin at maipahayag yung ating mga tungkulin. No? Nakakatuwa minsan isipin na sa maliit na bagay na ibinahagi natin sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan, ay may malaking impact sa kanilang buhay. No? By that, they themselves will realize that the Lord is truly, is truly alive. No? At tayo ay naging instrumento nun. So sana mga kapatid, sa ating patuloy na pagsisikap, sa ating kawalan, huwag nating isipin palagi ang ating sariling pangangailangan, kundi yung pangangailangan din ng iba. At matuto tayong magbigay, magbahagi ng kung ano ang mayroon tayo. Amen? Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magbigay. Turuan mo kaming magkaroon ng tapat na paglilingkod, lalong-lalo na sa pangangailangan ng aming kapwa. Amen.